I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars.
Hello, welcome back sa ating channel. Ngayon ay magandang umaga sa inyong lahat, hapon o gabi. Sa ngayon nakikita nyo ay umuulan na. Ito na yung pinakahihintay natin pag-ulan. Kasi ang mangyayari dito is yung bougainvillea, malilipat na natin, matitrim na natin. Kasi kapag pinagputol-putol ko yon, tapos pwede natin ibabad tapos itanim. Kasi ang kagandahan sa bougainvillea, para din siyang malunggay. Although maliit yung chance na mabuhay siya kasi kailangan mong paugatin. Pero dahil tuloy-tuloy naman ang ulan, sa tingin ko mabubuhay naman. Eh yun nga, sayang naman kung puputulin lang tapos hindi gagamitin. Kaya naisipan ko habang umuulan eh itanim sa mga tabi ng pader. Para kapag lumaki, pwede maging parang harang. If ever may tatalon, yari yung paa niya o yung katawan niya, di ba? Dali-dali sa mga tinik-tinik. Kaya yun nga, dahil ito na yung hinihintay natin pag-ulan, pwede rin ako magtanim. Although naghanap-hanap ako ng mga binhi, ang problema nga lang, ewan ko, out of stock yata ang sinasabi nila. Halos meron lang okra, talong wala akong mahanap. Ang binigay, ang meron sila, ampalaya, opo, tsaka yung parang ampalaya din, nakalimutan ko na. Tsaka yung kalabasa, kamatis. Eh, kamatis madali lang itanim yan. Kahit may isang prutas ka lang na kamatis, mapaparami mo na yan. Tapos sa sili, marami rin akong sili. And wala rin gaanong mahilig kumain sa amin sa sili. Ako lang yata. Ay hindi, ako tsaka yung pamangkin ko. Kaya hindi rin kailangan na maramihan na sili. Ang pinaka-target ko lang okra, talong, Sa ngayon, okra, talong. Kaya kaso, yun nga, nahihirapan akong maghanap ng talong dahil sinasabi nila out of stock, wala daw bili. Kaya okra na lang muna ang aking itatanim. Ngayon dito, talagang nadatnan na ako ng ulan. Buti na lang may waterproof na case yung action camera natin, kaya kahit mabasa, okay lang. Tapos dito, hindi na ako naglagay ng trapal kasi kaya naman ng ulan. Hindi naman siya ganun kalakas. Kaya kahit na umulan ng, alam mo yun, eh, bearable pa rin. Kasi hindi naman ganun kalakas. Parang may times na ambon-ambon lang, tapos lalakas, tapos hihina, tapos lalakas, parang ganun lang. Tapos yung plano ko dito, yun nga, maglinis, magdamo kahit papaano. Tapos gumawa ng vermicast, magtanim. Yun lang muna yung goal ko. Tapos kung hindi na gaanong umulan, siguro kahit mag-bush cutter ako, since may nabili naman ako sa mga TikTok shop na yung tig 2,000 plus na makina na bush cutter. Two stroke lang yan. Pero kahit papaano eh, makakatulong-tulong na rin sa atin yun. Yun nga, habang iniisip ko, habang nagbu-bush cutter ako, eh, kahit di ko na linisin, kumbaga magiging pataba na rin yun sa lupa, parang nitrogen. Dito, tingnan mo sa Mega Dike, wala man ulan. Ang dry, dry ng semento. Pero bandang papasok ng Porac, Manibaug, Paralaya, ayan, medyo maulan. Pero dito, tingnan mo, dry na dry. Kaya minsan nakakatuwa yung ano, kung hihinto ka, yun, madadaanan ka lang talaga ng ulan, kaya mas maganda dire-diretso yung biyahe. At least dito, tingnan mo, okay naman. Walang kaulan-ulan. Tapos yan dito, halos mga bikers dito dumadaan. Si Tatang, ayan, nag-iisa lang siyang masipag na magbike kahit tag-ulan. Pero mostly marami talagang dumadaan dito ang mga nagbabikers. Papunta sila ng Eco Park. Tapos mga nagja-jogging. Eh ngayon siguro dahil tag-ulan, walang gaanong nagja-jogging. Pero dito marami, mga bandang 5 AM hanggang 8 yata or 7.
Yun, meron akong nakikita hanggang 7 pero hindi ko na alam kung onwards kasi medyo iinit na yung panahon doon eh. Kaya maganda rin magtambay-tambay dito. Yun nga lang ang problema, nakakatakot nga lang pag may mga pasaway na truck na sobrang gilid. Yun nga, nakakatakot. Pero mostly, konti lang naman yung mga pasaway na truck driver dito. Halos mababait naman. Kaya masaya rin mag-jogging dito. Na-try ko na once, kaso ang nangyari, nag-jogging ako tapos dulo-dulo, nung napagod ako, yung tricycle nasa kabila. Eh, syempre, gusto mo magpahinga. Tapos, pagbalik, lakad na naman. Kaya hindi ko na inulit. Maganda dito if may kasama ka para, alam mo yan, may kakwentuhan ka habang nagjo-jogging or naglalakad. Maganda dito mag-walking. Yan. Ayun yung mga truck, ang lalaki, di ba? Kaya minsan nakakatakot. Eto, inabutan na ako ng ulan. Kaya buti na lang nakapasok na tayo ng bahay bago pa umulan. Kaya ayan, medyo basa-basa pa yung mga halaman tulad ng damo, ayan, bayabas. Tapos yung lupa basa-basa pa. Kaya ayan. Ayan na yung ano, bougainvillea. So ang banat ko dyan is ayun nga, ang plano ko dito is ireretanim sa mga pader. Kaya ayan, medyo pinuputulan ko ng tinik. Kumbaga, para pag hinawakan mo siya, hindi ka na masasaktan or matutusok. Medyo maano lang yung gunting ko o cutter. Kasi maganda dyan, gunting talaga. Pero okay na rin yung cutter kahit papaano eh, magsisilbi na rin yan. So ang plano ko dyan is ganyan lang, ka-cut lang sa dulo, parang patusok, tapos ibababad sa tubig. Siguro 24 hours pwede na. Pero kung talagang may time ka pa, kahit siguro mga 1 week, yun nga lang, papalit-palitan mo na lang yung tubig. Kaya kasi ako dyan, medyo parang uuwi din ako, kaya or matutulog ako dyan para kahit papaano eh, kahit one day lang nang nakababad, okay na. Yan, ginagawa ko dyan is trim-trim lang, wala nang sukat-sukat yan. Kumbaga, bahala na yung haba. Siguro gagawa ko dyan mga 30 or more. Pero sa palagay ko 30 pwede na.
Tapos kahit mga 10 feet lang sa pader. Tapos titignan natin kung ilan yung mabubuhay. Pero kahit siguro lima lang, okay na mabuhay. Kahit lima lang yung mabuhay, okay na yun. Kasi yung lima na yun, dadami na yun eh. Biro mo, yung isa, makakailang gawa ka na. Kaya kahit na lima lang yung mabuhay, eh pwedeng pwede na. Paunti-unti, kumbaga paunti-unti yung gagawin kong pagtatanim sa tabi ng pader. Para kahit papaano dagdag safety. Eh paano, minsan kasi may mga, yung kapitbahay ko nagsusumbong na may pumapasok daw, kumukuha ng prutas. Kaya ayun, itatry natin gawing safety ng konti. Ito yung nagawa natin, siguro mga nasa 30 yan or more. Tapos yung tubig, nilagyan ko ng moss o yung tinatawag na pulot para dagdag biotic. Kasi dyan parang kagandahan dyan is may konting vitamin. Tapos nilagyan ko na rin ng konting pataba yun. Tapos ito yung lugar natin, lalagyanan natin ng paggawa ng vermicast. Kasi mostly ang vermicast siguro 3 months bago ma-decompose. Tapos may butas na yun sa baba. Yun nga lang, hindi ko na na-video yung step by step. Pero ang ginawa ko dyan, lupa, tapos tae ng manok, tapos dry na mga dahon o kaya kahoy, tapos nitrogen, yun yung mga malunggay, tapos yung nilagay kong kaninang pagkain ng ano, pagkain ng kitchen waste, tapos tae ng manok, tapos yan, tae ng kalabaw tsaka lupa. Pinagsama ko na yan, yung tae ng kalabaw at lupa. Yan yung last na lupa ko na may tae ng kalabaw. Kumbaga, yan yung ginagawa ko parang pampataba. Pinaghalong lupa, tae ng kalabaw, tae ng manok. Gagawin na rin natin pang vermicast. Ang una, plano ko sana hintayin yung ulan. Kaya kaso ngayon, nag-decide ako na diligan na lang. Kasi tatakpan ko naman yan eh. So mag-stay yung moist dyan. Siguro 1 week ang gagawin ko, tas didiligan ko ulit. Since nakatakip naman, hindi siya ma-over water. Kumbaga kahit may pumuntang mga bulate, okay lang. Tapos dito habang naglalakad-lakad ako, nakapansin ako ng mga bayabas. Kakahulog lang ng mga yan. Dahil sa siguro sa tag-ulan, yung dinagdag na rin natin. Pero hindi advisable yung ganyan. Kumbaga, dinagdag ko lang, sayang kasi. Tapos pwedeng tumubo.
Ito na yung ating ginawang ano, dito na ako natulog, bougainvillea. Kaya dala-dala na natin after 24 hours. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa bulaklak na to. Pero yan, talilom. Talilom ang tawag dyan. Yung kulay pink. Itong mga may pink, yellow, ano lang yung parang damo, pero yun nga, ang ganda ng bulaklak nila. Tapos dito, konting linis lang sa tabi ng pader. Para pag nagtanim ako, safety. Kumbaga, malinis na. Tapos, ang gagawin ko dyan is itatarak ko lang. Nung una, tinusok ko ng ganyan. Kaya kaso, parang ayaw bumaon. Kaya ang ginawa ko, pa-slide. Kaya, ang gagawin ko dyan siguro dalawang magkakatabi. Para kung sakaling hindi mabuhay yung isa, eh, baka may pag-asa mabuhay yung pangalawa. Siguro mga 3 inches apart yan. At least, di ba, kahit magkaugat lang man sila, okay na. Kasi tataas din naman yan kung sakaling nabuhay. Kaya kung mapapansin nyo, may mga konting mga maliliit pa na damo. Pero okay lang yan. Pag babalikan ko, linisin ko na lang. Siguro ang haba niyan is 20, ay hindi, 10 feet. 10 or 13 feet, ganyan. Kasi isang haba ng pader eh. Kumbaga yan is pang testing ko lang kung marami ba yung mabubuhay. Ngayon kapag ang nangyari dyan, konti lang yung nabuhay, magpapaugat na lang ako. Ayan, inabutan na ako ng ulan dyan. Inabutan na ako ng ulan dito, kaya bukas naman. Paalam, subscribe na, maraming salamat.